So, nasira yung ibang packaging sa iba kong bracelets, kaya mampack tayo ulit kasi nasira yung packaging na madami. Basta madami nasira yung packaging. So, let's go. Oh, may aircon na. Hindi ko pa sinisindi. The bracelet and the ring. Bracelet first. I hope, sana pa, kung sino yung nakakuha ng mga bracelet na to, maging dandahan kayo kasi hindi namin hinihigpitan sobra para maluwag sa inyo. Pero ang iba, hindi sila dandahan. Kaya sisira, napapatid yung bracelet. Kaya kung sino nakakuha ng mga bracelet na to sa Santa Monica Full Stop Burger sa tabi ng basketballan, please, dandahan nyo suotin kasi baka masira to. Kasi hindi namin hinigpitan sobra upang masuot nyo, hindi maging masikip sa inyo. I think sa May 29 yata namin to ipapabigay sa graduation ko. Kaya mabibigay muna ako sa tito ko ng konti, tapos sa hapon ako mabibigay. Kasi graduation ko nun. So, I think sa mga bata pa lang to kasya, sa mga 7 pataas, gayon. 7 pataas o 6 pataas, gayon lang. Kasi maliit lang to. Iba, so gagawa din ako ng mga malaki para sa mga malaking mga bata, parang mga sila ay parang 11, 12, 13, gayon. So, gagawa ko mami, pagkatapos ko tong pack, gagawa ko, kaya lalakihan ko yung iba. Isusukatin ko yung size ng kamay ni mama. Hindi pa to pwede. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dito na tayo sa ito. Kakantahin ko yung kanta na narinig ko. She a hot tomato. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato.
She is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, number 7. Oh yeah, umorder ako. Umorder si mama ng storage box sa TikTok, pin-order niya ako. Tapos, umorder din ako ng more packaging na ganito. May design naman at mas malaki. Para pag may umorder sa akin, malaki din para sa kumasya yung ano ba, mga Lomo cards pag may umorder. Kasi yung isang classmate ko, umorder palagi ng Lomo cards sa akin. Yung ano ba, she a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. 8 by 12, 8 cm times 12 cm yung in-order ko. May design din siya. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. Sa Lunes na gagawin yung aking bed. Bukas, alis kami. Punta kami sa Watermark. So, dadalhin ko na yung mini drawer ko. Para, kasi, bibili ng, ano ba, smart TV lolo ko kasi sira na yung kanyang TV. Kaya, pag hindi pa tapos yung kwarto ko, doon ako manonood pag wala si lolo. So, smart TV may YouTube. So, papapalo ko din yung aking TikTok at YouTube doon sa tapos, dalhin ko lahat. Doon sa aking mini box, lagay ko lang 50 pesos. Tapos yung parang yung paper na may sulat para makuha ko na yung anime figurine ko. Anime figurine ko. Anime figurine ko. Anime figurine ko. Ano, sana babae yung makuha ko. Sana yung pagpilian babae. May babae at may lalaki. Kasi gusto ko babae. Kasi lahat na I think lahat kasi na nagugustuhan ko na anime, babae. Babae yung anime. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. She got me looking so red. 2, 3, 4, 5, 6, 7. She got me looking so red like a fresh tomato. She got me looking like when. Yung iba, walang thank you card na kasi hindi ko nalalagyan ng thank you card. She got me looking so red like fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking like a red tomato. So by the way, ay dun sa YouTube ko, yung tinitle ko doon sa Pack With Me, sa order ni Zoe, nilagay ko, "But Gone Wrong." Because, hindi ko sabihin, sasabihin ko sa next video. Joking, ngayon ko na sasabihin, sasabihin ko sa YouTube. So, kasi, umorder si Zoe ng phone charm at paper stickers. Si Zoe, ay ex-best friend ko na. Kasi, hindi na kami bati. <laughs> Umorder siya ng phone charm tsaka paper stickers. 35 pesos yan. Kasi 5 pesos yung paper stickers na in-order niya, tapos 25 yung phone charm. Tapos nung dala ko na, nung may pasok, sabi, "Giselle, no, ayaw ni Mami na ako bumibili sa'yo." No, no. Kaya hindi niya na binili. Kaya pinatanggal ko sa classmate ko yung tali. Ang hirap tanggalin yung tali, parang gusto ko suntukin yung Zoe na yun. She got me looking so red like a fresh tomato. She a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. She got a hot potato. She got me looking so red like a fresh tomato. Kaya ex-best friend ko na siya. Tapos, nung binalik ko na yung 5 niya, binalik ko 5 niya kasi nagbayad siya 10. Binalik ko yung 5 niya. Ang binili niya lang yung paper stickers, hindi na yung ano ba, yung phone charm. Kaya binalik ko yung 5 niya, binato ko. Binalik ko kasi ayaw niya na. Ayaw niya na.
Galit na galit, sabi ko. Hindi ko talaga binato, ginanto ko lang. Para catch na lang, ganyan lang catch, hindi yung ganito. Ganito ko lang para makatch niya. Pero nagalit siya, kaya hindi na kami best friends. She a hot potato. See you at part 2. Goodbye.